Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay papunta po kami ng bukid dahil pansamantala ay doon po muna kami titira hanggat hindi pa po tapos ang aming bahay. So dito guys, sa na-experience ko po guys ay medyo mahirap po talaga yung daan, no, papunta sa bahay ng lola niya. But before that, dadaan po muna tayo sa aming bahay kubo. <laughs> Bahay kubo guys, kasi medyo maliit lang yung bahay namin pero medyo malaki naman kung tatlo lang ang nakatira. So dadaan muna tayo, silipin natin kung ano ng itsura. So sa aming paglalakad ay medyo mabato guys, hindi lang nakita dyan sa video dahil ako ay nakayuko at nakataas po yung camera. Medyo mabato po guys at marami pong tanim na mais at meron po tayong madadaanan ng mga puno ng kape at marami ding mga puno ng kahoy, no, na sadya talagang tinanim para kung may magpatayo ng bahay ay merong magagamit na kahoy, no, para materyales. Dahil kadalasan po ng mga bahay dito guys ay made of kanang wood lang talaga yung mga bahay nila, pero maganda. Sa totoo lang naman, pwede tayong dumaan sa kalsada, no, sa semento, pero since galing kami sa bahay ng tiyo niya, ay ito po yung shortcut na daan. So dito kami bumaba papuntang bahay. So ayan, nakikita na po natin yung bahay. So sa next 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 video, ipapakita natin yung pagsimula ng pag-construct ng bahay hanggang sa ito ay matapos, dahil sa oras na ito or sa panahon na ito ay patapos na po ang bahay namin na to. So late po yung ating video dahil ngayon lang po tayo nagkaroon ng time para mag-upload ng video. So sana magustuhan po ninyo ang ating ipapalabas dahil sa mga nature lover ay ito po yung gusto nila, yung puro green ang makikita, no, na paligid, lalo na yung mga halos tumanda na sa Manila na hindi nakauwi ng probinsya. So dito po natin makikita yung paligid na talagang ang ganda po ng paligid para sa akin. Ang ganda, makikita may mga puno ng papaya, ng mangga, ng malunggay, ng jackfruit, ng langka. At kadalasan mga tanim dito guys, mais. At meron ding mga siko, I mean guyabano. Siko is guyabano. Kalabasa, kapayas. Uy, kadaghag bunga avocado. Ayan. Diha mo nagpuyo?
Dili ako lang ko ala ng itagsa na ko. Naman ato kong balay oh.
Ah.
Oh.
Aw ka na?
Oh, kana diha.
Ah. At heto na guys, simula ng ating paglalakad. So ito po ay mga puno yan po ng mahogany, no? Parang pinaghanda po talaga yan, sabi nung tiyo ni Clifford ay pinaghanda po yan para sa kanyang mga anak na kung sakali mang magpatayo ng bahay, ayun ang kanilang gagamitin. So kadalasan tanim po ay Germelina or Gemelina and mga mahogany. Yun po yung mga matitibay na kahoy dito. At meron pa isang kahoy na matibay pero I forget the name.
Kahit wala po tayong madadaanan na ilog dito, pero meron po siyang tubig guys na bukal na kahit daw El Nino, talagang may tumatagas po na tubig. Napakalalim po daw ng bukal na ito. Kung ba sa Bisaya pa ay tubod. So, dito po sila kumukuha ng pampaligo, panglaba, panggamit sa kusina. Pero hindi po siya pwedeng inumin. So balang araw yan na rin po yung gagamitin namin kung sakali man kami ay lilipat na ng tirahan, no? Kung kami ay titira na sa aming talagang bahay.
Wala sila diha, ha? Na, diyan na gaw, Dermelina gaw.
Iputol?
Sa ato ang bilang.
Pwede na nato kahuyon.
Pwede. Dire ang diha gikan tubig.
Ah. Ay, diri sila Iris. Wala din nagpuyo diha ron.
Wala na balay pa.
Dire ka, tubig ka oh.
Kas. Ayaw sa pagdiretso kay nangalay na akong kamot kabugat sa bag.
Dire ka. Ako sa paggabi, isang bilang dire. Ang baby kay masakit mo kan.
Hala.
Baby, Lagay mo, lagay mo, butang mo.
Aray ko. Ah, grabe na kasakit. Di na ako matuloy na akong kamot.
Straight mo lang. Straight mo na lang.
Mao ni tubig na grabe kalinaw. Ah, mao ni mga host ninyo. Musaka ra gyud di ay. May mga hagunoy pa oh.
May shortcut diha kasi tungason kayo, kaya mo?
Layo ni kayo dere.
Ah, wag mo, ikot lang tayo, mahirap eh.
Okay ra patan patan ah. Yay, lamay bayabas. Diha mi anak gikan gani oh, grabe kalayo atong ibaktas no. Bukid na gid kaayo. Ing ani diri guys, ing ani ka bukid. Mga untag bayabas here oh, bayabas. Yan, bayabas yan.
Videoan mo ako ga, kukuha ko ng bayabas.
Okay. Kami ma'am. Sir Naya, stay there lang ha. Tabi-tabi po.
Mura nang kita ani.
Hmm?
Mura nang ta.
Hmm?
Pa yun, mula nang ta.
Di man namulan. Kaya ko. Ano lang. Tara na. May na lang gani kay nakabutas ko. Ay, kung wala ka ningon magkulit og butas na, wala gyud nakaluwi ni niya oh.
Sige lang, sungay bitaw ka, dali.
Sungay man kang papa. Enough na. Sungay man kang papa nak.
Kalami sa bayabas, im ka dili lami. Kailangan pag naglakad dito guys, kunti lang yung bitbit mo dahil talagang tirik yung daanan eh. Pababa, paakyat, nako kung may dala kang mabigat, napakahirap. Ano dire guys, wala pa mi kaabot sa among giadtuan, hapon na. Ugma manglugsong na pod mi kay manguha mi anagon ko no, mais na anagon. Pero enjoy ra kayo kay grabe ka. Sabi na gani hangin-hangin, grabe ka presko. Grabe good. Musaka na pod mi.
Huwag ka muna, maghawak ka muna kasi mahirap ka, mabigat ka.
Careful. Grabe. Ang ani kanindot guys. Unsa na orasa? The time now is 5:30 in the afternoon. So ing ani gihapon kabaklid. Ang akong gipangandoy sa una na kana bitong moingon ko na murag na bored na ko sa trabaho. Moingon gyud ko ga na mosaka kog bukid. And this is it. Pansit nahitabo na gyud.
Kasi bukid na makas masipyat maligid.
<laughs> Pag masipyat kay <laughs> mura jud kag tubol na naggulong-gulong. Pero guys, kining akong gipakita na video wala pa ni sa among giagihan ganiha.
Ning shortcut rami guys, di ni mo dalan guys.
Ga shortcut pa ni ga.
Dalan mo babaw.
<laughs> Ga shortcut pa ni.
Dito ka, dito ka.
So shortcut daw to. Para sa akin di talaga shortcut. Nako. Siguro sana mayroon pang daan na mas okay kaysa dito dahil talagang ang hirap. Kumbaga sa Bisaya pa, bakilid ba? Bakilid, pangpang talaga. So kailangan dahan-dahan kang maglakad dahil pag ikaw ay nagkamali, nako, para kang tibi, nagugulong-gulong dyan. <laughs> Pero di nga guys, pag magkamali ka guys, talagang delikado. Kaya halo talaga yung kaba at excitement, no, sa paglalakad namin.
Dalan mo babaw.
Ga shortcut pa ni.
Dito ka, dito ka.
Ala ga ka katong gamay pa ko ga nakasuway man kog lingkod anang kanang palwa sa lubi oh.
Ay naku, makulit ka niya. Sa libing doon na lang yan.
Sarnaya, Gunit ba kay matihaya mo ni Papa simba ko.
Doon na lang yan.
Unya magpadidit mi. Pero dili nga ni kabakilid guys. Grabe ka bakilid. Kung naa mo dire, maghalo inyong magsagol inyong kulba og excitement char. Whew. Kapoy yung tungas. Pero mag-enjoy ra mo. Kay daghag hagunoy. Kung kalibangon mo, <laughs> pwede gyud noon mo malibang dire kay nay hagunoy.
Unya karon dili sa ta mag-relax kay medyo layo-layo pag yun. Wa jud ko kabalo, guys, ug asa mi ani dapit padulong. Pero kamong mga nasa syudad kay medyo crowded man gyud ang kuano, ang labi na ang NCR, puro sakyanan. So diri tan-aw mo diri aning video ha. Huh! Hingal. Uy. Tan-aw, guys, ang dalan. Batuhon na bakilid. <sighs> Pero abi ninyo, guys, ang mga kuan diri bayabas. Grabe. Naay bunga. Tagatuhod pa lang na anay bunga. Makakaon na ka. Pero gihingal ko. <laughs> Ay. Thank you, Lord. Hapit na ta. Okay. First day ni sa among biyahe pabukid. So dito medyo patag na, no? Hindi na masyadong bangin. So medyo kampante na tayo sa ating paglalakad. At palagay ko siguro di naabot ng 10 minuto, malapit na kaming dumating. Unya ang mga silingan diri, guys, kay grabe ka. Grabe ka lagyo, tanawa. Isa ka balay dito. Isa ka balay diri. Isa ka balay sa ubos. Isa ka balay dito. Anya diha. Tas diha. Oh, lagyo kayo ang kuan. Lagyo kaayo ang silingan. Ah, nag-harvest na? Nangakuan ng mga mais, guys, nangatumba. Ay. Kakita na ko sa simbahan sa ila Lola Tekla. Kana, guys, oh. Simbahan na. Kagisa ning balay. Sir Naya later ng Amorsiko. Mugbo pa pero naa ni mga bungang mais. Actually, guys, karon ra ko kitag punuan sa mais. Ug wala pa ko kagunit, ugma magunit ta. Kay mananggi daw mi. Asa ni mananggi manguan? Manguhag mais bitaw niya dungagon. Gikapoy ka, gisungay ra ka ni Papa. Luoy gani si Papa oh.
Doon sa balay.
Ito, yung simbahan oh. Ito sarili na bahay.
Aw, lampas pa sa simbahan? Oh my God. Kita mo ana, guys, next buntod. Next ana kana. Kanang naimura og kanang under construction simbahan na nila sa Baptist. Unya layo-layo pa mi.
Sa bahay na yan kasi madami kong pajama doon. Balik.
Tara, tara, tara.
Ay, patag-patag na ni. Okay, next buntod pa ta ha. Kita mo anang buntod? Kana kanang unahan anang naay kuan balay na kanang simbahan ko na na siya. Oh, abtik ka na sa akong anak. Pabilib gyud akong anak oh. Abtik na kay mo sa kag bukid oh. Go, Sir Naya. Mamumo ka nak, mamumo ka.
I want to pick ma.
Ha?
Knees.
Ha?
So sa ating paglalakad, wala talaga kaming nadaanan na mga tindahan, no? So paano kaya kung wala kang asin or wala kang betsin? <laughs> Hindi, wala, tiis ka. Or kailangan mamili ka na lahat, lahat, lahat ng kailanganin sa loob ng bahay dahil wala talagang tindahan na madadaanan. So talagang liblib na yung lugar, no? Sabi nga sa akin ni Clifford, wala daw kapitbahay sila Lola Tekla.
Ah, Lola's Tekla's house. There oh.
Puso diri hangina sa.
Isang puntod pa. Isang bundok pa, layo-layo pa gyud ni. Layo-layo pa. Look na ko. Tinanom ni Papa na luya. Naningog na ang gangis. You can walk naman here, anak. Walk ka na. Kay flat na siya, oh. Tara.
Yung usa dogma ay si Butsok, patay. Patay si Butsok.
Aray ko. Aray ko.
Si patay po dahil niya.
Oo.
And said si Lola Tranquilina.
Oo.
And dahil butang sa Bye.
Che, che, che. Che.
Yung mais na to papuntang baba ako nagtanim.
Mais na to? Thank you, Lord. We're here na. Ha, ha, ha. Kadagkag bunga sa bayabas. Pahinga ako niyan bukas. Go na, Sarnaya. Ay, kanindot taryo. Ah. Kadaghan bayabas, oh. Mani balay nila, guys. Kadaghag bunga avocado, oh.
Ga.
Naibunga avocado.
Oh, ito ulam namin oh.
Ulam sunoy.
Ulam namin, guys.
Ihawon.
Ina. Ipakita mo.
Gabi ka bakilid. Tabi-tabi po. So, dali.
Wala na silingan dire. Isa na lang gyud ang balay dire. Wala na silingan. So ka siya. Ay, nagubo-ubo ba?
Ay, normal lang yan, uubo ang tao.
Ah,
Yan CR namin.
Kalabasa. Lalayo man si ninyo.
Kaya nga, gabi pa lang, mag ano na.
Kaluoy po ni Lola moabot siya diha mag CR lang. Katuon sa to dito.
Yan ang buhay lang kan baboy.
Ah, Tara na.
Pasok na kayo, pasok na kayo. Para makapag-prepare kayo doon. Linisan niyo kung ano.
Sa karon.
Mayong gabi ila. Ingani dire guys, magsininggitay kay lagyo man. Og napoy silingan dito oh, musinggit ra po ko. La. This is Arnea kay Dugay. Na, may mga chicken sila dire oh. Ah, sila. Ayan.